Ang sabi nila, ang mga bathala raw ang may hawak ng ating buhay. Ngunit, pati ba ang laman ng puso at isipan, sila ang magtatakda? Bakit tila wala ng bisa ang aking mga dalangin? Ang tawag nila sa akin ay ang maganda at walang pusong reyna. Lingid sa kanilang kaalaman na dulot ng kamangmangan sa ngalan ng pag-ibig, winasak ako ng aking nakaraan. Wala silang karapatang ako ay husgahan. Kaya mula ngayon, ako na ang magpapatakbo ng aking tadhana. Dahil ako ay makapangyarihan. At dahil ako si Maria Malindig.